Madalas magkasunog tuwing Marso, kaya sa buwang ito itinaon ang Fire Prevention Month. At batay sa datos ng Bureau of Fire Protection, nadoble pa ang bilang ng mga nasawi sa sunog mula Enero hanggang Pebrero ngayong taon kumpara sa kaparehong panahon noong 2018. Ano nga ba ang mga dapat gawin upang makaligtas sakaling magkasunog sa inyong lugar? Ito ang balita ni Mon Jocson.
NCCC Mall sa Davao, Kentex Factory sa Valenzuela, Ozone Disco sa Quezon City. Mga establishmento na madalas puntahan ng maraming mga tao. Ilan lamang ito sa malalaking sunog na naganap sa bansa na kumitil ng maraming buhay. Matapos ang mga insidenteng ito, nabuo ang iba't ibang mga polisiya upang hindi na maulit ang mga ganitong pangyayari. Pero bukod sa mga batas at ordinansa, dapat ay handa rin tayo upang maingatan ang ating sarili sa panahon ng sakuna gaya ng sunog. Narito ang ilan sa hindi dapat gawin tuwing may sunog, lalo na sa isang establishmento. Ayon sa UNTV Rescue, huwag kalilimutang alamin at itanong kung saan ang fire exit o emergency exit kapag napunta sa isang mall o isang establishmento.
Psychologically speaking, and pagka merong mga emergencies talaga, ang nagiging common notion ng bawat tao is kung saan sila pumasok ay doon din sila lalabas. Yun ang alam ng tao. So dumadagsa yung tao. So yung capacity nung pinto ay hindi niya kayang i-accommodate lahat nung ano no, nung lahat nung mga lumalabas.
Huwag magpanik. Pilitin na manatiling kalmado sa lahat ng pagkakataon.
Kasi kahit na anong galing natin, anong practice natin, pagka na-overwhelm tayo ng ating emotion, so nawawala yung ating ano eh, yung tamang decision making.
Kung sakaling matrap sa isang kwarto, pwedeng gamitin ang basang tela o panyo at itakip sa ilong upang huwag masuffocate. Kung makakakita ng usok, huwag itong sasalubungin. Karamihan ng namatay sa sunog ay dahil sa suffocation.
And we need to drop. So kailangan talaga natin gumapang kasi yung good oxygen ay nandoon sa baba. Kasi yun ang nagiging number one cause ng death during sa fire.
Huwag pupunta sa banyo. Hanggat maaari, gumawa ng paraan na makalabas ng gusali.
Dahil pagka nandyan na daw yung apoy, ay magbubuhos lang sila, which is mali po. Dahil nga katulad ng sinabi ko kanina, number one cause na nagiging death is yung smoke inhalation.
Huwag agad bubuksan ang pinto. Maaaring mainit ang doorknob dahil sa apoy. Mas mabuti na damhin muna ito bago buksan. Kung makakasaksi naman ng sunog, huwag unahin na kunan ito ng video o picture. Humingi agad ng tulong upang mailigtas sa mga biktima. Laging tatandaan ang mga payong ito na mapapakinabangan natin sa panahon ng sakuna.
Mon Jocson, UNTV, News and Rescue.